Dahil may ano tayo ngayon ba? May pupuntahan kasi ako ngayon. Ipaayos ko yung ano ko ba? Yung yung kamera ko na nasira. Tapos dito kami mag-meet ng aking kaibigan kasi hindi kasi ako marunong magsalita ng kanilang lingwahe. Dito pala ako ngayon sa may yung Yongsan Station. Kaya maraming tao dito ba? Ito ah. Dito kasi kami mag-eyeball, ah, mag-meet. Kasi ano, hindi kasi ako marunong sa kanilang lingwahe. Siya kasi ang magaling maghanggol ba. Tapos ako man ang nauna, kaya mag-live-live lang muna ako. Mga ano lang ito, mga ten minutes lang live lang ito ba siguro kasi malapit na din siya. Hindi na kasi ako makalive pag nandyan na siya kasi panay kwento na ba. <laughs> Kay, kasi ano, wala kasi akong masyadong makausap dito kaya pag nandyan na siya ay puro kwento na lang. At saka minsan lang din kami magkita. Ma'am Celia Cado, good morning po. Hello ma'am, good morning po ma'am. From CamSur Bicol po to si ma'am. Ito po ang kanyang lugar dito eh. Diyan siya bababa mamaya. Tapos ako nandito na. Early bird si Pilingero ba? <laughs> Ingat po palagi. Maraming salamat po ma'am. Early bird po ako kasi ako yung ano eh, <laughs> nangangailangan ng tulong. Sayang kasi yung kamera ko na nabili. Ano kasi yun? May kamahalan pa naman yun. Tapos ilang video lang sira na. Ma'am Yuli Punyado. Good morning po. Shout out. Hello po ma'am. Good morning po. Shout out. Sayang kasi yun dahil ano, pricey kasi yun. Tapos ano lang ba, hindi pa natin na ano, hindi ko pa nga naalam paano kontrolin yun. Kaya malag, minsan magalaw-galaw yung kamera na yun. Sayang, para sa akin, sayang talaga dahil nag-i-airport sana si Pilingero doon ba. Pasok tayo sa loob, parang airport dito sa loob sa kanila ba. Tsada yung ano nila, yung yung station ng train ba. Pasok tayo sa loob. Para talaga siyang ano, pero marami lang tao, iwan ko lang no. Pwede ba yun mag-video sa loob? Ang cute ng cartoon dito, cartoon character. Iwan ko lang kung pwede ba mag-video doon dahil ang daming tao. Pinakaano kasi yun, pinaka-main ba na ano. Ma'am Ned Santiago, good morning po. Shout out po Laguna. Hello ma'am, shout out po sa inyong lahat dyan, lalo-lalo na sa Laguna. Na maraming tao. Hindi lang tayo masyadong mag-ano no, pagpasok na sa loob ba. Kasi baka maagaw atensyon natin ba. Kasi ah, sa bagay, busy lahat ng tao kasi kanya-kanyang direksyon ba. Saan papunta.
Kanya-kanyang diskarte para makasakay dito. Marami itong tao dito. Lalo na pag mamaya-maya konti. Pero sa ngayon marami na din. Dito sa, sa gitna. Yan. Parang airport eh. <laughs> Yung train station nila dito. Dito lang tayo sa gilid para hindi tayo makabangga. Makaano pa tayo, makakos pa tayo ng ay. Nako, naputol bigla kasi may ano, hindi ko pala na-off yung wifi ko. May free wifi kasi dito. Tapos inagaw ba? Tapos low connection kasi maraming tao, siguro maraming nag ano, nag-hotspot or ano ba. Basta mahina ang signal ng ano. Kaya in-off ko. Buti nakita ko agad, minsan kasi hindi late ko na ma, ano ba, mapansin. Iikutin natin. Parang ano ba? Para tayong nasa stage nito na maraming nakaupo. Ay, dito tayo sa likod kasi parang nag, may tiniting, ah, ano sila kasi. Nakatingin sila sa laro na. May ano sa T V, monitor ba? Baka makadisturbo tayo. Miss Heyong eleven, good morning po. Shout out from Cebu City. Hello ma'am, mayong buntag sa inyo diha tanan ma'am. Shout out. From Cebu din po ako ma'am. Kaso nga province lang sa akin. From Dumanjug ko, South. Ito. Maganda ang kanilang ano. Pero diretso tayo sa unahan. Sana lang hindi magloko tong ano ko. Minsan kasi mag overheat, um, parang mag-overheat yung cellphone ko. Luma na kasi ito. Tapos yun, mag-cutting out yung signal ba. Hindi ko napansin. Akala ko ongoing or continue ang live natin. Bigla na palang naputol. Inikot-ikot talaga ni Pilingero ang <laughs> mga sulok. Ang daming ano dito, mga pastries ba.
Ma'am Celia Cado, shout po, po sa mga taga Cebu. Hello ma'am, maraming salamat po ma'am. Shout out sa ano, <laughs> tanang taga Cebu daw. Balik tayo sa ano kasi baka nandun na yung kaibigan ko ba. Ako pa naman ang nag ano sa kanya, nakisuyo na makisa, pakasa, pasama ba dahil hindi kasi ako marunong magsalita tapos bago pa kasi ito, baka may warranty pa to ba. Parang cutting out na yung ano natin na, signal. Nagloko na naman to. Kaya hindi ako maka-live, madalang lang kasi makaano kasi hindi tayo maka-proper exit ba. Bigla na lang naputol. Parang country mall sa Cebu ba? Ang <laughs> lalo na yung sa may para sa cinema. Ganito ang pagkakahawig ba, may pagkakahawig. I mean pala. Buti na lang ngayon hindi na gaano ka ano ba. Sobrang init kasi nung nakaraang, nakaraang linggo. Parang iba kasi ang init dito, malagkit pa, malagkit sa balat. Parang gusto mong parang maubusan ka ng tubig. Gusto mong parang gusto ka parang gusto ko ngang palagi nakalublob sa tubig ba.
Bababa na tayo dahil <laughs> pasaway ko, malayo pa naman to. Tapos baka nag-antay na yun. May escalator naman doon sa kabila pero dito tayo dadaan para hindi mabilis ba, kasi pag mabilis, awa na, maputol na kasi magkita na kami. Tapos hindi ko pa kasi na-flex dito banda. Pinaplex pa talaga ang lugar. Grabe yung kalapati nila dito. Hindi takot sa tao ba? Sanay na sanay ah. Yung iba lumipad na kasi. Tapos nang may nagpakain kasi kanina, di ko lang nabidyohan kasi nag ano pa ako, dumaan pa ako sa C R. You know? <laughs> Hindi matakot. Sanay na sanay sa tao. Oh, may ano pala yun, may yung hagdanan ba? Parang maganda yung pagkagawa oh. Maganda pala dito pag ano. Hindi, minsan lang kasi ako dumaan dito. Maganda yung pagkagawa ng pintura oh. May tao pala, artista pala dito. Magaling yung pagka ano. Doon kasi ako palaging dumadaan, diyan banda, may escalator kasi. Ano kasi, tamad kasi si Pilingero maggamit ng hagdanan. Kaya yun. Ngayon ko lang nakita na maganda pala yung hagdanan, may pagka ano pala yun? Ano ba yun? Artist, ano ba? Artistic ah. <laughs> Wrong grammar. Dito lang ako muna dahil pag lumabas ako medyo mainit dyan. Tapos yung cellphone magdoble init. Ayun, mag ano na. Maputol na yung ano. O, tingnan yung hagdanan, mga hagdanan mga kapilo, no? Tao pala. Na ignorante talaga eh. Jungkook pala, no? Ayan pala si Jungkook. May nakalagay kaya Jungkook. Ang ganda naman dyan. Umam, ano kasi sila dito? Stricto sa mga ano ba? Lalo na pag sa basura. Basura kasi ang nagdala ng pangit sa lugar. Dito kasi hindi sila basta-basta nag ano. Proper segregation talaga. Tapos everyday may pick up. Everyday or every other day. Parang ganun. Sa napansin ko lang.
Check ko muna messenger ko pala. Sir Cesar Mem Brebe, hi. Hello po sir, good morning. Check ko muna pala no, yung messenger ko saglit. Dito rin banda may. Doon kasi ako pumasok kanina. Kasi sumakit yung ano ko ba. Dumaan ako ng, nag, ano muna ako. Dragon Hill Spa and Resort. twenty-four hours. Oh, twenty-four hours or twenty-four H. <laughs> Sula. Nako, nagpaano tayo, nagpaaraw. Maka maputol to bigla yung ano natin dahil pag ganito kasi sobrang init. Mag ano, double in, double, ah, double init rin yung cellphone. Putol agad. Ay ano muna natin, i-flex natin ito. Pero may pa-circle sila dito eh. iPark Mall, H and M. May ano pala sila dito? Meron din naman sa, to sa atin, yung ganito ba? Mayana man to no? Mayana man to sa Cebu. Namulaklak na. Meron pala ganito dito. Balik tayo sa loob dahil pasok tayo dyan sa ano, sa mall. Tapos cross tayo dun sa ano. Dito ako dumaan kanina. Tahimik, pilingero baka ano ba. Naglalay pa kasi tapos tinda sa mall. <laughs> Naputol kasi, naputol kasi tumawag yung kaibigan ko. Nandito na pala siya. Kaya punta na tayo sa ano, pistol na. Tao pala yun. Parang nag-window shopping bigla si Pilingero ah.
Feeling sweet to na <laughs> parang feeling kabisado ko na ang lahat ng lugar ba. Yan tuloy, nag-ano pa kasi ako, nag-ikot-ikot. Dumating na pala siya, hindi ko nakita yung message niya. <laughs> Kaya bilis-bilisan na natin ng konti. Nandun na pala siya sa waiting area namin. Five station pa kasi sa kanina sa bus, ah, sa train. Akala ko kasi matagal pa, mabilis lang pala yun. Pero okay lang din naman dahil same building lang naman kami. Tapos ako lang kasi nag-ano, gala-gala pa kasi ako. Cross na tayo doon. Balik tayo doon sa ano, sa pinaka-center ba. Ma'am Maria Victoria Abulincia. Hello Kapilingon. Hi ma'am, good morning po. <clears throat> Yun tuloy si Pilingero ang napala. Ah. Balik tayo dito. Dito kasi kami magkita. Ang dami pa naman tao.
엄마 저기 방향.
Ang daming tao. Parang nahirapan na magkita ba.
Teka, asan kaya yun?